So ayun na nga mga bes, ang aga nga namin ngayon kasi yung alaga ko ay nangungulit. Gustong sumama sa mami niya. Kaya sinabayan na lang din namin palabas ng bahay. Ayan, hanggang kung saan sana kami umabot, bes. At yun na nga, pumunta pa nga siya sa binibila namin ng inihaw. Hindi ko alam kung bibili ba to. Eh sarado yan, tuwing gabi lang yung bukas na. At dahil feeling bata nga yung anak ko, syempre, dadalhin ko siya sa playground mga bes.
A few moments later.
At mukhang napagod na nga ang ating madam na si Lex. Ayan, madam daming aso. Charot. Ayan, kita niya naman yung dila niya. Lumawit na, bes. Ewan ko ba dito, may trip to bes eh. Pag uwi, saka lang iinom ng tubig. Ewan ko ba rito. May kasabihan siguro to. <laughs> Charot. So ayun na nga, parang nagigets ko sila, bes, kahit hindi magsalita yung mga alaga ko. Baka dati akong aso, no? <laughs> Charot lang. Pero baka nga. Kasi di ba, bes, nagigets ko sila. Ayan, di ba? Kaya nga mahilig ako sa mga aso, bes. At yun na nga, bes, muni-muni muna kami ni Lexa. Ayan, nagtataka siguro siya kasi wala mga bata. Naghahanap ng kalaro yung anak ko. Baka naman meron dyan, mag-ano naman kayo, pumunta na kayo, charot. At yun na nga mga bes. Ayan, kaway-kaway sa mga kagaya ko mahilig sa aso at pusa. Yung tipong may pinuntahan ka, tapos pag uwi mo ng bahay, pagod ka man, malungkot ka, ano mang moods mo, mawawala lahat yun, bes. Kasi wala ka man dalang pasalubong, bes, pero may salubong ka sa mga alaga mo. Mararamdaman mo yung love nila sa'yo. At eto pa, bes, mas mahal ka pa nila kaysa sa sarili nila, bes. Ganon, kasolid at kaanis ang ating mga alaga sa atin, mga bes. Ganon nila tayo kamahal. At sakto nga, ayan nang tayo tumambay dito sa playground, ayan. Marami kasing bata rito, bes. Siguro medyo maaga lang kami, ayan. Nakabili pa tayo, bes, talagang 10 pesos, sumura pa, oh. Mukha naman masarap, bes. Pero naalala ko talaga yung binibila namin dati, si Kuya Joey Boy, na talaga man napakabait. Kahit hindi ka magsabi, bes, lagi na lang may dagdag talaga. Hindi tinipid, bes. Arnibal pa lang at saka sago. Kaya shoutout sa'yo, Kuya Joey Boy. Ayun, oh. Tara, taho muna tayo mga bes. At mukhang maganda view dito kasi ang ganda ng damo dito, bes. Pipicturan ko nga si Lexa girl. Ayan, pagkatapos kong kumain ng taho. Ayan. At eto na nga mga bes. May napansin ako sa aking anak na napakaganda. Parang may kulang sa kanya. Oh, outfit check. Oh, naka-crop top na white, ayan. Tapos naka-shoes. Ayan, tapos hala, may nawawala. Ayan, mala Cinderella to, bes. Maghahanapan tayo. Saan kaya nalaglag? Oh, tingnan ko na dito, bes. Baka nandito lang. Kasi nga kanina may nakita nga siyang aso, nagkakabag yan eh. Hindi ko na pinakita kasi maingay. <laughs> So ayan, ikutin ko na lang, bes. Pero mukhang wala dito, bes. Saan kaya napunta? Hindi kaya nagalit yung aso, tinangay na yung sapatos mo. <laughs> Charot lang. At ito na nga, bes. Nagtapon din ako ng basura kanina. Baka nandito. Hindi ako dyan nagtapon, bes. Doon sa kabila. Ayan. Hindi ko alam kaninong basura yan.
Ayan nga, wala, bes. Ay, naku, Lexa girl. Saan napunta yung shoes mo? Maghahanapan tayo. Mala Cinderella to. O siya, umuwi ka na. Maglinis ka na doon. Di magano si Cinderella. <laughs> Charot lang. Ayan na nga mga bes. Maghahanapan pa tayo. Ano girl? Teka na, napicture na kita. Tama na. Umuwi na tayo. Hanapin pa natin yung shoes mo sa mga dinadaanan natin. Mga pinagdaanan eh, no? Mga dinaanan natin kanina. Babalik tayo doon. Ay, Diyos mio, Marimar. Ay, naku, Lexa girl. Sige, amoy dito, amoy doon. Ano, Lexa? Di ka pa nahay niyan. Lahat na naamoy mo. At yun na nga, bes, may natatanaw ako, bes. Ayun, andito ang shoes ng Lexa girl ko. Dito pala namin naiwan. Dito pala niya nahubad, bes. O, di ba? Wala siyang pake. Bahala ka dyan, oh. Mas gusto niya yata wala siyang shoes. Pero syempre, hindi naman pwede, bes. Mahirap na. Ay, ang ganda pa naman ng shoes mo. Iniiwan-iwan mo lang. Nagkawag-kawag ka kasi. O, di ba? Oh. Pasira na nga yan. <laughs> Pangharabas mo yan eh. So, yun na nga mga bes. Salamat sa pagsama. God bless you all.